Totoo ba bandila ng Pilipinas gawang Hong Kong? Halina at ating tuklasin.
Kilalang kilala natin ang bandila ng Pilipinas pero kakaunti lang ang tunay na nakakaalam kung paano ginawa ang pinakaunang bersyon nito. Noong 1897, matapos ang kasunduan ng Biak na Bato, napilitang tumungo si Emilio Aguinaldo sa Hong Kong. Pero kahit nasa pagkatapon siya, hindi tumigil ang kanyang pag-iisip para sa susunod na yugto ng rebolusyon. Isa sa pinakamahalagang desisyon niya, ang lumikha ng isang pambansang bandila na kumakatawan sa pagkakakilanlan, pagkakaisa, at tapang ng mga Pilipino. Si Aguinaldo mismo ang nagdisenyo ng bandila. Inisip niya ang tatlong makapangyarihang kulay. Asul para sa kapayapaan at katarungan. Pula para sa tapang at sakripisyo. At puti para sa kadalisayan ng layunin. Idinagdag niya ang tatlong bituin na sumisimbolo sa mga pangunahing isla Luzon, Visayas, at Mindanao. At sa gitna, ang araw na may walong sinag, bilang parangal sa unang walong probinsyang nag-alsa laban sa Espanya. Maynila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, at Batangas. Pero heto ang hindi alam ng karamihan. Ang unang bandila hindi ginawa sa Pilipinas. Tinahi ito sa isang maliit na bahay sa 535 Morrison Hill Road, Hong Kong. Tatlong Pilipina ang gumawa nito. Si Marcela Agoncillo bilang pangunahing mananahi. Ang 7 taong gulang na anak niyang si Lorenza. At si Josefa Rizal de Escoda, pamangkin ni Jose Rizal. Sila ang tumahi sa simbolo ng isang bansang hindi pa man ipinapanganak. Makalipas ang isang taon, noong ika-12 ng Hunyo taong 1898, ang bandilang ito ang unang iwinagayway sa Kawit, Cavite sa pagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas. Sa unang pagkakataon, nasilayan ng mga Pilipino ang sagisag ng kanilang paglaya na umaalunignig sa hangin. Pero hindi naging madali ang lahat. Hindi agad kinilala ng Estados Unidos ang bandila, at minsan pa ngang ipinagbawal gamitin ito. Nagkaroon din ng kontrobersya sa kulay ng asul kung ito ba ay Cuban blue, o mas madilim na navy blue gaya ng ginamit sa mga sumunod na taon. Umabot pa ng isang siglo bago opisyal na ma-standardize ang kulay noong 1998 Centennial. Mula sa isang simpleng telang tinahi sa Hong Kong, umusbong ang isa sa pinakamakapangyarihang simbolo sa kasaysayan ng Pilipinas, paalala ng sakripisyo, pag-asa, at matatag na diwa ng mga Pilipino.